Ang ginagamot ko sa ano ko yan. Ginagamot ko ang sarili ko, hinahampol ko yung ah, malunggay. Tinatapal ko sa puwit ko yung binabagsak ako. Yan. So, ayan, pagkatapos ko kumain, mag... Ah. So, ayan, pagkatapos ko ngayon kumain, bu- may bubuksan ako na parcel galing sa Lazada. Ayan, bubuksan ko. Da, bali, dalawa yun na bubuksan ko mamaya. Kakain muna ako. Ayan. So, yung katawan ko, yung dito ko leg ko masakit. Masakit pa talaga. So, ayan. So, ayan, kakain tayo. Grabe yung pagdurusa ko mga idol. Hindi ko nga maintindihan. Minsan, ano naman ako, yung okay. Mm, mamang la, katawan ko. Minsan hindi naman. Mm. Mm. Yung ano ko, yung, yung leg ko ba masakit lagi. Kung anong nakikita ko sa ano, yung la, ano yun, spirulina. Yun, nag-order ako. Kasi nakita ko sa YouTube eh. Advertise. Yun, nag-order ako. Mamaya, pakita ko sa inyo. Grabe yung pawis ko. Kailangan ako magbihis ulit. Met may ako nagbibihis ng um, pawis ko kasi. Mm-hmm. Mm. Alam niyo itong ano ko. Hindi ako makakain ng karne. Kasi pag kumain ako, para ako mamamatay na. Ito ang leg ko. Grabe. Tindahan ko, wala nang ano.
Mm, yung ano, nag-order din ako yung apple cider. Ano yun? Gourmets. Ano yun? <laughs> Mamaya. Kita ko sa inyo. Kasi, ano, yung may diabetes, matatanggal. Mm. Kita ko sa inyo mamaya. Kaya hindi na ako nag-ano no, kasi sabi na, dalawang buwan na. Mahirap pag may, ha? Yung gulay ko kahapon. Tapos wala akong makain ng ibang pagkain. Yun yung pinagano ko eh. Bakit ako hindi ako makakain ng iba? Yung gulay ko na yun, may asin, walang asin. Gusto ko kumain ng kahit ano. Pero bawal kasi. Pag kumain ako parang mamamatay. Aray. Grabe, sakit ang leg ko. Sakit ang leg ko ah. Aray. Na tayo sa taas kasi ipapakita ko sa inyo ng mga parcel. Ayan.
Ewan ko kung mabubuhay ba ako nito. Di ko alam eh. Nasakit ang leg ko. Hindi na, hindi naman ako kumain ng mga ano, mga maaalat. Yung mga matatamis. Yung karne, hindi na ako kumain. Kaya muna tayo dito sa taas. Yung mga idol, yung mga kurtina dito. Ang dami. Ayan. Hindi na ayos, hindi na ayos-ayos kasi nga nagkasakit na ako. Ito ang ano natin, parcel, no? Mga dumating. Bubuksan natin. Buksan natin. Ayan. Ano natin. Ano lang siya kasi. Nandito na. Ay. Maganda nga siya. <laughs> Maganda nga siya eh. Yan. Tapos, meron pa. Pero itong isa, nabuksan ko na. Hmm. Yan. Alam nyo, sa da dahil sa sakit ko. Ay. Ito, ito ang problema sa akin. Dahil sa may marami akong naramdaman, no. Nagpa-x-ray na ako. Hmm. Pero wala pa rin. Ito ang in-order ko. Hmm. Yan ang in-order ko. Yan. Saka pagkapanood ko ng YouTube, namin yung ad- advertise ba? Hmm. Saka kapanood ko, yan. Sakit talaga. Sakit talaga.